Halos isang milyong matatanda makikinabang sa Expanded Centenarian Act na nilagdaan ni P B B M. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Halos isang milyong senior citizens ang inaasahang makikinabang sa bagong batas na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Batay sa Population Census ng Philippine Statistics Authority noong twenty twenty, nasa nine million two hundred forty-two thousand one hundred twenty-one ang naitalang older person sa buong bansa. Sa nasabing bilang, nasa nine hundred fifty thousand ang edad eighty hanggang ninety. Sa ilalim ng Republic Act one one nine eight two o Granting Benefits to Filipino Octogenarians and Nonagenarians, makakatanggap ang mga senior ng sampung libong piso ang mga senior citizens na umabot sa edad na eighty, eighty-five, ninety at ninety-five. Mananatili naman ang isang daang libong piso na benepisyo para sa mga tutungtong sa edad na isang daan. Yan ang aking news scoop. Ako si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.